Ayan, yan Chong ay haharvestin bukas. At yan ay ipapatong mo na lang po doon at may pipick up na doon. May kausap na akong magdi-deliver. Yan, siya po may iwan dito ay. Tamang-tama na naman po aring harvestin bukas. Oh, lusong po tayo ngayon. Para po ibilin lahat ng ano. Lahat po nung maiiwan. No? Si Chong Pilimon po ang maiiwan po sa area number one. Sa number two po, meron na si Kuya Rako. Tapos po sa bayan, si Kuya Ardil, si Kuya Ariel po at si Kuya Alvin. Oh, yeah. Lusot na ko, Mac. Okay, salamat. Lakas ng ulan. Ayun po, tayo po ay diretso na po din eh. At akin pong pagbibilin yung mga ibang gawa kay Chong. Kami final na Chong ay pa ano na. Final na pong Patagkawayan Quezon. Baka Chong madalim ang puno, malayo ang puno nito. <laughs>
Ginawa ko ito.
Oo. Yun ta, dini po muna Chong. Tayo dini sa paparin eh. Ari po naman mga mais ay ayos na. Dini po yung may mga harvestin po ang aking kakatnig kay Chong. Ako magpapakabasa na at ako'y diretso ligo na. Dini po muna tayo sa gulay bago po doon sa mga hayop. Dini po naman ay wala pang magtatrabaho, Chong. Oh, dito wala. Wala pang magtatrabaho. Doon na lang, ibibilin ko yung mga okra doon. Hay, lakad po doon sa okrahan. Ari po ay sabi ko yung makapagkasala na bibir bibirahin. Ay di ari na lang po ang kakatnig ko kay Chong. Yan, magdala kang gulay, Chong, pagkaano na lang.
Mamaya, ito na.
Oh, manggulay ka na lang po. Yan, ang ulam pa man din, ano. Ako na may diretso ligo na, kaya sa akin maginhawa na. Ayan, yan Chong ay haharvestin bukas. At yan ay ipapatong mo na lang po doon at may pipick up na doon. May kausap na akong magdi-deliver. Yan, siya po may iwan dito ay. Tamang-tama na naman po aring harvestin bukas. Oh.
Basta sa bandang hapon po ay dapat naroon na. Chong. Yan, ari po yung mga halaman. Yung kangkong naman natin ay din ay araw-araw pa rin, ipatong mo na lang po doon. Yun po, at gawa po ng hindi natin papawalan yung ating mga araw-araw pong pa-order ay. Yan, ari po, ang ating mga pinagbibilin kay Chong. Marami rin, oh. Dini po naman sa Cebu. Ay, Chong, ikaw pala bumawas ka na ng mustasa, ayo. Ta. Ha? May pang ulam mo ah. Ari po, yan, binili na natin kay Chong. Tapos ay din sa kangkong.
Ay, pero
Sa sibuyas po naman, ayos na rin yan. Hindi naman siguro iinit. Tayo po'y todo ang paalala. Ano, baka po naman kami pinakamatagal ay dalawang araw o tatlo.
ang dami pala na rin.
Ay ha, dumali ka na po.
Ang mga apat na puno.
Ha?
Mga apat na puno na.
Ay, di damay-damihan mo na. Yan, oh.
Ay, wala.
Lalaki na po. Ewan ko yung kasamahan doon ano. Diretso ka na, damay-damihan mo na. Mm.
Tama na ito. Ang dami na ito.
Oh. Ay, ikaw, dagdagan mo na lang po pagka ano. Yan, ari po. Tapos yung dini tayo, dini. Sa kangkong, dini ka na po pumuti pagka ano. Siguro kakasya naman ari po order na. Ari po, yung mga kangkong na ihaharvest ni Chong naman. Kasya na rin, maganda pa rin na ano po.
Yan, isang ang takalbo mo.
Oo. Oo, maganda pa po. Ari po yung mga uh, ano. Yun lang naman. Yung kabila, hindi pa po gagalawin. Ay dito lang, yung mga pa-order lang po ang ating ipinagbibilin sa kanya. Basta po igagayak na lang doon sa may ano, may pipick up doon. Yung mga naghahabal po din eh. Yan, ari po. Kahit medyo may sukal, pero diretso pa rin po, production pa rin. Oo. Yan.
Eh, sa likod pa yan, Laguna ulit niya.
Lalago na po uli, ano? Siya nga. Ay, ang ating babawasan ng. Parang nabilis din nga lumago ay.
Eh, na tatlo na.
Oo. Mm.
Aba, cutter oh. Nalimutan na ay. Delikado.
Sinabi ito nga.
Yun ang sasabi ko. Delikado, tayo rin madidisgrasya nito.
Ay, kaya pag ako lang ay hinahanap ko, hinahanap ko pag hinahanap
Ha? Oo nga, delikado. Yun lang naman, ayos na po ano. Okra. Tapos yun hindi nagagalawin, kangkong. Yun lang po. Ay, at saka po pala yung ano.
yung
Sa talbos naman, ay di alam mo na yung talbusan natin doon. Sa naman natin pula, yun pa rin ang bilang po noon. Yung araw-araw ang ganoon. Talaga po nga ang dami kong paalala kay Chong ay bago umalis at gawa po ng siya po yung magiging may iwan dito ay.
Tumali. Dano.
Ano ko, dinaanan ng aso. Tingnan mo daw, wala ho kaya namang uhod.
Baka naman talaga lang nato.
O gawa ng ulan.
Ayun.
Ang naiwanan sa kabila, Chong, ay si Arako. Ang naiwanan po sa kabila si ay Kuya Arako. Tapos ay dito po si Chong.
Kuya Erning.
Ay si Kuya Erning ay doon din sa kabila. Pala yung dalawang magtuang tumang doon. Tapos sa bayan po naman si Kuya Aldwin. At hindi rin makakaalis, may dialysis. Mamayang alas dos. Tapos po si Kuya Ariel ay hindi rin at gawa na siya naman andito sa budiga po. Siyang ano, may mga dadating pa rin po diyang iba ay. Aho. Yan, utol, kami diretso na diyan.